Nagbabala si Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairman Senator Ronald Bato de la Rosa na posibleng mapakontempt ng Senado si Wilfredo Gonzales, ang dating pulis na sangkot sa nag-viral na road rage incident matapos nakasahan ng baril ang isang siklista sa Quezon City. Ang babala ng senador ay kung sakaling hindi rin sisiputin ni Gonzales ang investigasyon ng Senado sa susunod na linggo, tulad ng hindi nito pagsipot kahapon sa hearing ng Land Transportation Office. Ayon kay De La Rosa, ipapasubpoena siya ng komite para mapilitang humarap sa pagdinig at kung hindi ito pa, o kung hindi pa rin ito dadalo ay maaari na siyang ipaaresto sa Senate Sergeant at Arms o ipakontempt sa Senado. Maliban kay Gonzales, pinadalhan na rin ng imbitasyon sa pagdinig ang siklistang kinasahan at tinutukan ng baril ng dating pulis. Sinabi ni De La Rosa na may impormasyon siyang natanggap na umiiwas na ang siklista dahil sa takot, pero makikipag-ugnayan na ang kanyang staff para mahimok itong dumalo na sa pagdinig. Tiniyak naman ni De La Rosa ang pagiging patas sa pagdinig kung saan papakinggan ang dalawang panig, si Gonzales at ang siklista, gayon din kung ano na ang hakbang na ginawa ng Philippine National Police at ang Firearms and Explosives Office. Nakatakdang idaos ang investigasyon ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa viral road rage incident sa Q C sa darating na Martes, September five. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.